Mga kaibigan, mahigit 29,000 barangays na daw sa bansa ang diniklarang drug-free. Ano kayong mga barangay ito, mga kaibigan, no? And ano ang masasabi mo tungkol dito? At hinggil po dyan, mga kaibigan, no, ating panoorin po ang ulat ng PTV News Agency tungkol sa balitang ito.
Iniimbestigahan na ng Philippine Drug Enforcement Agency ang paratang ng magkakalabang mga politiko kaugnay sa paggamit ng perang mula sa illegal na droga bilang panggasto sa halalan. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Kasabay ng pagsisikap ng pamahalaan na tuluyang masugpo ang illegal na droga, libo-libong barangay sa buong bansa ang naideklara na bilang drug-free community.
Ang total number of drug-cleared barangays ay 29,390. So malaking numero po ito dahil ang natitira na lang po na drug-affected barangays ay 6,113.
Ayon kay PDEA spokesperson Attorney Joseph Calulut, karamihan sa mga naideklara na drug-cleared ay ang mga barangay sa Metro Manila. Habang mayroon din naman silang itinuturing na drug unaffected na kung saan hindi nagkaroon ng kahit na anong drug-related activities na nasa 0.76% o katumbas ng 320 barangay. Kaugnay nito, tiniyak din ng PDEA na sa kabila ng patuloy na pagsugpo sa illegal na droga ay prioridad ng ahensya na protektahan ang karapatang pantao. Binigyan diin ni Calulut ang kanilang isinasagawang demand reduction programs kung saan bumaba ng 75% ang mga namamatay sa kanilang anti-illegal drug operations.
Yung programa po ng ating Director General is aligned with the program of our President na kung meron tayong mga anti-illegal drug operations, it must be human rights-based. So doon sa ating programa ngayon, makikita po natin na mas marami tayong demand reduction na ginagawa. Ano po itong demand reduction? Ito po yung preventive measures na ginagawa po ng ahensya para yung mga mamamayan lumihis sa paggamit po ng illegal na droga.
Wala ba kayong napansin sa paunang headlines nila, sabi ng anchorman na iimbestigahan na ng PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency ang mga paratang na magkakalabang politiko kaugnay sa paggamit ng pera mula sa illegal na droga bilang panggastos sa halalan. <laughs> Pero natatawa talaga ako, mga kaibigan, no? Dahil sa ulat na ito, napakalayo yung headlines, okay? Ano ba yan? Walang sinabi kung sinong mga politiko na magkakalaban, ano ba, no? Ano ba yan mga anchorman ng PTV? <laughs> Ayusin nyo nga yan, yung mga balita nyo. Kaya pinutakti kayo ng mga batiko sa comment section. Wala akong nakikitang mga magandang comment doon. Puro mga pagbatikos, no? So isa pa, di talaga yan mauubos yung droga, no? Kasi dahil nga ayon sa interview ni PNP spokesperson, no? Ni spokesperson Fajardo na hindi daw dapat titingnan ang isang drug user as masama. <laughs> Tama ba yun? Kasi meron din daw economic side para ma-extend yung working hours. Okay? <laughs> So sa palagay ko at sa sarili kong opinion, mga kaibigan, no, parang out of context masyado dahil masama talaga ang paggamit ng illegal na droga. So balik tayo sa binabalita ng PTV.
<laughs> Sana ayusin niyo po yung pagbabalita niyo, ayusin niyo yung mga mensahe, yung kabuuan ng balita niyo. Dapat magkatugma po, no? Napakalayo po. At sa PDEA naman, sana maglabas sila ng mga kung ano yung mga barangays na yon na mga drug-free barangays para matukoy natin kung totoo ba talaga na drug-free na yung mga lugar na yon. Okay? I think yan lang po muna yung update natin, mga kaibigan, no? At kung umabot ka sa video na to, inanyayahan po kita na mag-follow kung sa Facebook po kayo nanonood and mag-subscribe po kung sa YouTube channel po kayo napanood ang video na to. Okay, tandaan mga kaibigan na kahit gaano kahirap ang iyong pinagdaanan, kakayanin mo yan. Huwag kang sumuko dahil walang problemang di masolusyonan. Dahil may Panginoon tayong masasandalan. Okay? Maraming salamat po mga kaibigan at hanggang sa muli. Thank you so much.